Ang kinita ko sa isang buwan ng aking piso wifi ay, ito ipapakita ko. Ito na nga ang latest, mga mare. Nabuksan ko na ang aking vendo machine, so ito na ang laman niya. Ito, may buo na rin akong tig-100 at 500. Nabuo ko na siya kasi may nagpapalit. Napaghiwalay ko na rin ang 5 at 10 sa tigpipiso. So ito yung tigpipiso natin, mga mare. Yung iba nasupot ko na. 100 pala ang laman nito sa isang supot. May tatlong supot na ako. So ito lahat ang tigpipiso. Nandito naman lahat ang 5 at 10. May nabuo na din, ulitin ko lang. At ito may nakasupot na din ako. Mga apat na ata sila. Oo, apat. 1, 2, 3, 4. Very good. So ito ang bawat supot pala nito ay tigpa 500, mga mare. So yun lamang po at maraming salamat.